Ayan, ngayon guys, ay iba-vlog natin ang munting tindahan ni CJ. Alam niyo ba guys na hindi pa siya nag-uumpisa sa kanyang pagluluto? Nabalitaan pa lang ng aming mga kabarangay ay nagpilahan na sila dito sa tindahan ni CJ. O ayan guys, so kaway-kaway kayo dyan. Hindi pa po nagbubukas ng lubusan si CJ. Ay may mga nakaabang na para bumili ng kanilang menu. Ayan. CJ, ano ba ang iyong menu for today? Ayan. Ano ba to? Pares. Ayan. Ayan guys, oh. Hindi pa siya luto pero marami na siyang customer, oh. Kita naman guys, di ba? Dito yan sa barangay Sumapang Matanda, oh. Hindi pa nga bukas ay marami nang nakaabang. Ayan ang kanyang menu for today. Ayan, oh. Nabalitaan pa lang na magbubukas ng kainan si CJ. Marami nang nakapila, oh. Di ba guys? Di ba guys, nakapila sila, oh. <laughs> Ayan. Maraming nag-aabang ng kanyang menu. Ayan.
Bawal duman.
Dito yan sa Sumapa, Matanda. Ayan. So, iwanan muna natin sila guys kasi nagluluto pa lang. Pero, nakaabang na ang mga maraming tao para tumikim ng luto ni CJ. Ayan.